Yo, good morning mga boss. Uh, time check, ano na, alas sais, uh, pasado na alas sais ng umaga, mga six, ano, oh five na. Dito tayo sa daan, maglalakad tayo. Wala tayong service ngayon. Uh, na-flat yung bike natin eh. Uh, alay lakad tayo. Papunta tayo ng terminal ng uh, bus stop ng ano, sa town. Doon tayo sasakay ng bus papunta sa trabaho natin. Bali, two dollars ang bayad ng papunta doon. Bumili rin tayo sa tindahan ng ano, yung sa gasoline station ng almusal natin. Lakad tayo. Medyo madilim-dilim pang konti. Ay, ito talaga yung tunay na sakripisyo pag nagtatrabaho ka sa ibang bansa. Lalo na pag hindi naman kalaki yung sahod natin. Tsaka nag-uumpisa pa lang. Ah, siyempre, meron talaga. Sakripisyo talaga. Ay, lakad-lakad. Pakita ko sa yung paligid. Mga boss, nandito na tayo sa harap ng trabaho natin. Ayun yung building na ginagawa natin. Ah, dito muna tayo sa park. Punta tayo dun sa tabing dagat. Yun o. Tabing dagat yun eh. Public beach yun. Tingnan natin kung anong meron dun. Maaga pa naman. Ah, seven yung uh, umpisa ng pasok. Tapos uh, aga pa, thirty minutes pa. Uh, dito muna tayo. Libot-libot. Mabilis lang naman yung ano, biyahe ng bus. Wala namang traffic kasi maaga pa. May mga palaruan dito.
Ayan, mga nagbabalibol. Ayan, mga nagbabalibol doon. Ayan. Ah, ngayon nga pala Friday. Bali hanggang three o'clock lang yung pasok natin. Ayan. Ah, mamayang hapon dito babalik tayo rito para mag-video tayo. Oh, puti yung buhangin dito. Ah, lapit na tayo sa dagat. Magaganda yung mga beach dito, malinis. Tapos daming isda. <laughs> Bawal nga lang mamingwit pag ano, ganitong public beach. Ayan. Ah, may mga cottage yan, eh. Libre lahat, walang bayad dyan. Ayan, dito. May mga nakatambay din dito, mga workers din na. Nag-aantay ng oras nila. Dito na tayo sa beach. Ito yung sinasabi nilang seven miles beach, hanggang doon yan. Sabi nilang seven miles beach. Tapos hanggang doon, ma mahaba-haba to. Kaya tinawag na seven miles beach. Ay, buhangin na. Nalubog na yung sapatos ko. Nakaligo na ako ng isang beses dito eh. Ay, doon sa kabila pala yun. Pero malapit lang dito. Doon sa kabila lang doon. Governor doon yun. Governor sa beach yan. Ayan, dagat ah. Wow, ganda. Yeah, ganda. Para pagpa-araw dito pag umaga. Lakad-lakad ka. Punta na tayo dun sa trabaho natin. Antayin na lang natin kasama natin. Punta muna tayo dun sa may uh, lalagyanan namin ng gamit kasi may mga dadaling gamit eh.
Mga boss, uh, dito tayo ngayon sa trabaho natin dito sa site. Ayan, building niya sa seventh floor tayo. Ayan na. Uh, bali mga ano tayo, condo. Mga condominium units ito sa, dito sa building na to. Ayan. Uh, nagpa-primer tayo ng ano, ng ceiling. Yun yung mga nandito sa may ano. Ito. Mga nasa gilid na yan. Ayan, ginagawa natin. Bali break time natin ngayon. Masarap yung ano rito, simoy ng hangin kasi mataas tayo, nasa seventh floor tayo. Ayun o, nakabukas yung mga pintuan. Kita pa yung ano rito, ang dagat. Sa, sa dagat. Yun o. Ayun yung dagat o. Oh. Ito yung dagat o. Ayun, kita yung dagat dito sa baba. Ah, uh, banda rito sa taas. Ayan. Tapos doon kita yung cruise ship oh. Ayun o, yung cruise ship ay malayo. May nakadaong na naman na cruise ship. Sarap ng hangin dito. Ito yung mga natapos natin dito kanina. Yung sa mga gilid na yun. Ayan. Pininturahan natin yung lahat. Malalaking condo unit ito. Mga yayamanin yung mga titira dito. Ayan o. Ah, ayan. Hanggang doon, malaki. Malaki ito.
Ito yung ginagamit namin ng primer dito. Ito. Ayan. Venom and More. Magaganda yung pintura dito talaga sa ano, sa mga bansang katulad nito. Ma, ma ano, quality yung pintura. Ito tapos yung flat yun. Tapos yung seven glass. Magandang klase yung pintura. Hindi kagaya sa ano, ibang bansa na ano, ah, nakailang patong ka lang, ah, halos wala pa. Ito maganda makatawan. Saka hindi sila naglalagay ng tubig pag nag-ano, konting-konti lang kung maglalagay man. Yan, ito nga pala yung ginagamit natin brush dito. Ayan o, malaki. Wala nyo kung magkano to. Hmm. Libo halaga nito sa Pilipinas. <laughs> twenty-seven dollars ito isa rito. Bali, twenty-seven times nyo sa sixty-five. Yan ang katumbas nito sa peso. Kamahal, di ba? Pero magandang klase talaga. Made in America to. Made in U S. Yan, lilinisan natin. Ito yung panlinis natin. Yan, linisan natin. Yan, okay na. Ah, bigay nga lang pala ito ng boss ko sa akin. <laughs> Nung dumating ako rito, ito yung binigay niya sa akin. Tapos bumili pa ako ng ibang pang brush. Pero ito yung ginagamit kasi maganda. Pero bibili pa tayo ng iba. Merong mas maliit nito eh. Bibili natin. Saka ibang gamit kasi hindi ko pa nabibili. Ah, medyo kasi mahal yung mga gamit dito. Kaya pa isa-isa lang bili natin. Okay yan po mga boss. Yan, uwian na naman. Um, hanggang five o'clock tayo ngayon. Uwian na naman. Ayan yung building na ginagawa namin, oh, yung taas, oh. Ayan. Nasa seven floor yung ginagawa ko. Ayan, inaantay ko yung kasama ko si Gio. Uh, may pupuntahan kami. Dadaan siya rito diyan sa, sa kabilang building gumagawa eh. Malaking building din yan. Tambay-tambay muna tayo dito sa labas.
Ah, okay. Yan ang buhay namin dito sa Cayman Island. Trabaho, tapos uh, trabaho uli. <laughs> Okay mga boss, yan, babiyahe na naman tayo. Magbabike lang tayo. Ito yung bike natin. Uh, salamat sa panonood at pagsubaybay. Ingat po tayo lagi. Pasensya na kayo, di tayo nakapag-upload lagi eh. Uh, kasi busy talaga. Okay, marami pong salamat at ingat po tayo lahat.